Oh, di ka na service. Kita guys, kanire tinabang munggo. Munggo, utan munggo. Ate guys. Kanta Tita Baby Love, mga kababayan natin, welcome sa YouTube channel, mga sister. Welcome sa YouTube channel, Bis Hindi Mukbang Vlog. Ihada ang YouTube channel po, like. Welcome. Kain tayo po, kasister. Utan munggo.
Sa lahat po, ni Tetapi Vlog, Tita Angel, Ma'am Robert Tusok, Ate Mala Santos. Welcome sa YouTube channel, Vicente Mukbang Vlog. Di mo masawang tanong video po. Shout out po sa mga kababayan nasod. Good morning diha sa inyo. Good evening niya inyo diha. Good afternoon dire, good morning diha sa Lainasod. Good afternoon dire Pilipinas. Shout out po, asa mo sa sulok sa mundo. Good morning diha. Welcome sa YouTube channel Vicente Kasister Sis YouTube channel Vicente Mukbang Vlog. Di mo masawang tanong video po. I-follow ang YouTube channel po, Vicente Mukbang Vlog. Please, pindot ang bell button ko sunod, basher o ni comment og nag-react. Sa po, why basher wa po ta po. Welcome sa YouTube channel Vicente Mukbang Vlog. Di mo masawang tanong video po. Sunod support, di mo masawang tanong video po. I-share ang YouTube channel Vicente Mukbang Vlog. I-like ang YouTube channel po, Vicente Mukbang Vlog. Tapos na kumain po, kasister. Utan munggos. Please, i-follow niyo na pindot ang button. Salamat. Bye-bye po. Thank you. Bye-bye ka sister. Ang nag-like, i-like ang YouTube channel po. Tabang tang mahirap po. Bye-bye po. Thank you po.